Nung isang araw, may nakita akong babae sa Central London, tingin ng tingin sa akin. Tapos sinundan niya ako. Kaya tinanong ko,
Nagugutom ka? Ha?
Napansin ko rin, grabe yung ubo niya. Muntik na niya akong inubuhan. Kaya tinanong ko, "May problema ka ba?" Iyak siya ng iyak, kaya binigyan ko siya ng tissue. Sobrang iyak niya. Sabi ko, "Sige, kumain ka lang dyan. Orderin mo kung anong gusto mo." Yun nga, nag-order siya ng sabaw at na may noodles. At parang di siya kumakain ng 5 araw. Kaya ginawa ko, pagkatapos niyang kumain,
CR lang ako. CR lang ako.
Sabi ko mag-CR ako at hindi na ako bumalik. Kaya ngayon, nag-take away siya at siya pa rin ang magbabayad kasi hindi niya ako maloloko.